O niya ni mga madi buda padi, tunghayan po natin ang isa na namang episode ng Magbarag-barag ni Ryza Vlogs. At alam ko, tatanungin mo naman ang sarili mo kung nasa na naman ako. Secret, maka-asset, Charissa V. I'm here at Canaway, Malilipot, Albay. For your information tabi, mga madi buda padi, pangalawang punta ko na dito at na-vlog ko na rin ito dati pa. O, mataram ka na dyan muna pala, ma-vlog ka na naman. Oh, syempre, kaipuhan balikan ang dapat balikan, <laughs> Charis. Oh, pero sa daing ko ka na tao din na pagbalik eh. Bayain na naman pa dyan, Charis. Ano na kaya ang itsura ng lugar na ito ngayon? May nagbago ba o nagbago ka na talaga sa akin? Bulinaw na lang ta dai man pala nagbago ang agihan digdi yo. Mababa ka man giraray sa langkawan na diki ini yo. Bolis ni apo niya sa iyong maling hakbang. Diretso ka sa pahilutan. <laughs> Oh, hiling nga baya. You have to be careful with your heart to go down because you'll fall to the wrong person. Oh my goodness. Pero mas okay na mahulog dito sa diki kaysa sa mahulog sa maling tao. Bolis ni apo niya. O niya ta safe naman baga ako nakababa. Ta grabe baga ang pangabutan ko sa huwerta, dipisil lang mahulog. At ito na naman po tayo sa walang katapusang lakaran dito sa maawot. My goodness! Dai sana nanggad alimatok ta inda ko na sana, bolis ni apo niya. Pero sa kakabarag-barag ko baga, awa ng Diyos, wala pa naman ako natutuparan na alimatok. At wala pa ako ni isang nakikita sa personal nito. Jesus Maria Joseph man again ini yo. Dai sana nanggad kita digdi makasabat ki ano man na masamang espiritu. Ta imbis na nature trip o sarantigwaran kita kaan, bulinaw na lang. Sa tingin ko wala na masyadong dumadaan dito kasi parang wala na yung dating kayo. Charis! Wala na yung dating daanan dito na hindi masyadong madamo, ta grabe na baga ang tubo kang awot. Aw, di ko lang talaga aram kung dai na gayod pigtatawo ade. Ano na kaya ang nangyari? May nakatago bang misteryo sa lugar na ito na di umano maliligaw ka kung patal-patalon ka? Charis! At this moment of truth, nagtaka ako kung bakit may ilog na sa part na ito na dati pagpunta ko dito noon, dry ang ilog na yan. Dahil na rin siguro kay Mading Sher, kay Mading Sherline na tuda baga ang bagrat dito sa Bicol namin. Kaya siguro nagkaroon ng tubig dito na napakalamig naman talaga. My goodness, ang hirap naman na tumawid dito. Ang daming bato, bulinaw na lang. Kung hindi mo talaga mababalanse ang katawan mo, 100% sure this na maghurusamod ka dyan sa salog na an. Medyo malalim pa naman para sa mga cute size na tulad ko. And finally, sa wakas, nakatawid na si Heart Evangelista ng Cuba, Tabaco City sa ilog na ito. Maganda na rin dito ng spot para maligo, pero hindi itong ilog ang sadya ko, dun pa sa unahan. At heto na naman po tayo, magpapatuloy na naman tayo sa paglalakad. Ta alangan naman magriligid kita dyan. Pero alam ko malapit na ako sa aking destination. At sa pangalawang beses nga, nagtaka na naman ako kung bakit ganito na naman ang itsura ng daanan dito na hindi naman dati ganito. Aw, garo man sana sa pag-ibahan nindo na dating maurag, ngunyan makaurag. Charis! Aw, mawoton na baga adi na dati sa part na ini yo. Ang tanda ko, meron pa dyan na cottage. Na yung cottage na yon, yun na yung sign na hindi ka nawala. Na nasa tamang destination ka, hindi sa tamang tao. Charis! Dahil na rin siguro sa mga bagyo, ta last year baga ako, dakul na bagyo nag-aragi, paboritong spot baga ang Bicol, bulinaw na lang. Kaya napabayaan na rin siguro ang lugar na ito ngayon. And finally, pagbaba mo nga dyan, nandyan na yung ilog. Na sa pangatlong pagkakataon nga, mga madi buda padi, nagtaka na naman ako kung bakit ganito na ang itsura nito ngayon. At malaki nga ang pinagbago niya, hindi na yung dati. Dati kasi before, malalim ang tubig dito sa ilog. Pero nandito pa rin itong hindi ko alam kung ano ang tawag dyan. Dyan pala kumukuha ng tubig yung mga nag-outing na pumupunta dito sa mga paralablabon baga. Ito nga pala yung before ng ilog na ito at ito naman yung after. Kahit ikaw naman siguro na nanonood dyan, makikita mo ang malaking pinagbago ng ilog na ito. Aw, ta dati baga, lampas tawo ang tubig digdiyo. Aw, ngunyan baga, o, dai na nanggad mahiyak-hiyak dyan sa mga 411, dai na mabubutod. <laughs> Maria Joseph. Pero sigurado naman ako 100% sureness na pure, malinis ang tubig dito. Nag-iba man ang itsura niya, pero maganda pa rin naman. Siyempre, pwede pa rin naman maligo dito, pero limited edition. Magsurusuan kamo dyan, <laughs> Maria Joseph. At malapit na nga ang summer, bago ka nga pala pumunta dito, panoorin mo muna ang video na ito para updated ka. Sana all pig-update. Baka kasi mapanood mo yung dati ko pang video na last year pa yun, malamang maganda pa ang itsura at ngayon, ito na po ang itsura niya ngayon. And syempre, of course, mga madi buda padi, malamutaw na kita ta nag-ano-ano man kita digdiyo, kung di kita makakaambag ki ugsong. Dati pala last year, ang tubig dyan is malalim. Aw, ngunyan baga, og puro sana baga gapo adi. Kaya naman kung pupunta ka dito, libre. Kunin mo na lahat ng panghilod. Unlimited supply kung malibag ka talaga. <laughs> Charis! Any sizes, may small, medium, large. Aw, kung dagit-dagit ka na, huning dakulang gapo ang darahon mo saindo. Dati pala ang malaking bato na yan ay lampas dyan ang tubig. Mabuti na lang sa mga oras na nakisama ang panahon, ta nag-init na baga. O minsan baga umalas-malas mo, i-timing ng ganda Sabado na minauran. Sabado pa naman ang aking time sa pagbarag-barag. Busy pa naman kasi sila isa sa birano ng kubo pag Monday to Friday. Kaya naman sinusulit ko talaga pag Sabado at Linggo na makapag-vlog. Salamat sa Diyos, sinwerte nga ako sa araw na ito dahil mainit ang panahon. At dahil mainit na, makakapamara ka na ki kalson. Charis! Kaya naman sulitin na natin, mga madi buda padi, na mainit na ang panahon. Magralaba na tabi kamo dyan. Di ko na baga aram dyan kung sain ako mapwesto na malamutaw. Ta puro na sana baga gapo ang yaon. My goodness! Dai ko na mapapahiling dyan ang sakuyang mga special swimming moves. Ang kinagandahan naman sa lugar na ito ngayon ay hindi ka iitim kasi maraming puno. Ta sayang man baga ang pagpaparakujik ta buda sunscreen kung mainitan naman sana kita. Oho, madi, huno mo man talaga mapution ka. <laughs> Charis! Aw, ano man an madi, paano ko man dyan makakaswimming ta masulogon baga. Magkakahururos pa ang satuyang short, bulinaw na lang. Sana pala nagbaon na lang ako dyan ng tabo. Ta paano man kita dyan makakaladop kung arog kan ang sitwasyon na di. Pero sayang naman nga ang pagpunta natin dito kung hindi natin maaambag ang ating mga libag. <laughs> Charis lang, bi. Pero sa mga oras yan, na-enjoy ko naman talaga dyan yung tubig kasi sobrang lamig. Aw, mauragon nanggad ang magbabad-babad. Aw, kung ika nanggad parainomon, paralablab, tanggal ang hangover mo dito. Uya ninta hanggang dumog-dumog sana kita kan payo. Bulis na po niya. Kaya kung balak mo talagang pumunta dito, magdala ka ng tabo. At sa mga oras yan, lumipat nga ako dito para sana magpaanod. Sana ano rin ako papunta sa iyo. Charis! Durato si Madi. Pangyari sa magapo, ta paano nga kita makakapaanod ta puro baga gapo. Kaya naman sa pangalawang pagkakataon, lumipat na naman ako dito para makaladop na. Ta sa part kang salog na ini, iyo na inang pinakahararom. Kaya don't expect too much kapag pumunta ka dito. Aw, ta limited edition na baga, aw, pang 10 tawo na sana baga magkakawas no digdiyo. Pero expected mo naman talaga na napakalinis at napakapresko ng lugar. Mawawala naman talaga ang stress mo sa buhay. Kahit na mainit ang panahon dyan, susmaryosep na paglipot kang tubig. Kaya naman sinulit ko na yung araw na yan para makapag-ambag ng libag. Grabe na baga ang stress ko sa buhay. At hindi ko na naman sigurado kung kailan na naman ako makakapag-ambag ng libag kasi baka umulan naman dito sa Bicol namin. Minsan na sana nga kita makalamutaw, iuran-uran pa. Bulis ne. Sa spot pala na yan, mauragon dyan magpuro picture. Ade, hilingon ang gayon ko.
Charis! Hilingon ang gayon kang salog! Na napakalinaw naman talaga kung titingnan mo sa video. Galing nga pala sa bundok ang tubig dito kaya safe na safe. O hilinga baya ta hali baga dyan ang tubig adi. O mauragon man adi ta nag-iihi sa bulod. Charis! At sa mga oras ay ginutom na nga po si Heart Evangelista ng Kubo, Tabaco City kaya kumain ako dyan ng tinapay. Ta iyo man sana baga ang balon. At ito na nga po tayo sa pag-aambag natin ng libag dito sa ilog ng Canaway, Malilipot, Albay. At masaya na naman nga dyan ang aking puso, baga, kidney dahil nakapag-ambag na naman si Heart Evangelista ng kubo ng libag. Charis! At abangan niyo na naman po sa next episode ng aking pag-ambag ng libag. Saan na naman kaya yon? Bulinaw na alang!